Pwede ba tawag mo na ito niya ba?
Betul.
Sapa mo ito.
Black Ghost ni ba sa
Una ba? So, magandang hapon sa inyong lahat mga idol. Welcome sa ating lahat mga idol. Uh, ngayon, sa hapon po ito ay patuloy nating hanapin yung mga kasama nating nawala tulad nila Apong at yung pamilya ni Kidlat mga idol. So, dito na naman kami nakarating, no. Yung sinabi namin na punta tayo sa baba, dito nakarating na kami sa baba, no. Ito ay karugtong sa hapon. Yan, ah, magmanman naman tayo dito ngayon kung meron naman kaming narinig, no. Meron naman tayo narinig. So maging pagmatyag lang tayo dito pa rin sa bundok na ito. Kasi ang lawak ito mga idol. Kung nandun tayo sa taas, makikita natin yung buong ano, napakalawak. Uh, five hundred thousand hectares ata ito. So napakalaki. Kaya hindi mo ma ano lahat. Hapon yung may nakita kaming may nagtanim doon. Nagtanong-tanong din kami. So parang wala daw siyang nakikita, pero yun nga, uh, nagduda din kami na baka baka yun mga masa, no, na uh, mayroon din silang yung ano pa rin sila sa amo nila, no? Parang influence, mala- malaki yung impluwensya dito ni Big Boss or manager. Yun. So ganun pa man ay yun, nagpursige pa rin kami na hanapin yung mga kasama natin. Sana okay. Okay lang sila na si Igoy hanggang ngayon. No? Yan. Uh, yun, patuloy sana ang subaybayan hanggat makuha natin yung mga kasama natin mga idol. So bago tayo mag magsimula ay shout out pala sa inyong lahat mga idol, sa lahat ng ating mga solid viewers dyan.
Uh, sa mga bagong subscriber, yan, thank you. At sa mga dati kong subscriber na nandyan pa rin, hindi umalis, laging nakaabang sa atin sa mga bagong upload natin is thank you sa inyong lahat mga idol sa support. Yan, yung dyan naman tayo patutungo, no. Eh, doon kami galing kanina sa, ta sa tuktok. Pababa kami. Diyan, no. Yan kami galing kanina. Yan. So ngayon <clears throat> pababa naman tayo. Itong kabundok na ito. Yun naman susuyurin natin, no. Yan, kasama ko si Pau at eh, Ghostbuster at si yung kasama natin na si Bunso. So si si Kidlat ay bumaba muna si Kidlat mga idol. So apat na lang kami ngayon. Narinig niyo mga idol. Parang nagpuputol ata ng kahoy. Yan. Yan o. So yun. Sana hindi tayo titigil hanggat hindi natin makita o mabawi sila si Apong Igoy at yung pamilya, pamilya ni Kidlat din mga idol. So papahinga muna tayo sa konti kasi dahil sa layo ng nilakad namin, no. Yan o. Ay! Oh. No, no.
Tayo tayo sila, ay bahala kami. Ito ka mukhang bro, hintay na bro bro. Kauna na po nag kuan ron. Ito. Oh.
Ito bro.
Ha?
Dagan bro.
Ha?
Dagan dagan bro.
Gani kay nakuan man na bay na freeze ba. Kung kaya na to makababa ron bro, baba ta bro. Oh, aron ka ilis pulis bunso, ano ilis ilis bro.
Kaya pwede mo sanina no?
Wa po'y sinina ta dala good extra good. Ito mga damit namin mga idol.
Kulor kulor din mo sina gani.
Habang nagpapahinga kami, uh, mga laban, tapos binilad.
Baho dito.
Parang dali lang ano. Huwag kang lumayo.
Kita rin sa tabi-tabi.
Dito ka sa tabi. Yung kapatid mo, lumayo ka.
Oh. Yan, nagsimula ka na naman. Panay tawa yung mga viewers mo sa ginawa mo ba?
Ha?
Panay tawa yung mga viewers mo sa ginawa mo.
Kaya binat
Malapit na na maging comedy yung mga video mo.
Kaya binato na tayo ng multo.
Ngiti-ngiti lang siya. Ngitian ka lang ni Bonso.
Dapat may jogging pants to si Bunso.
Jogging pants.
Hmm.
Bilan mo.
Naka-shirt lang siya, oh. Kawawa naman.
Oh.
Liit pa naman ang paa.
Huwag kang ganyan. Madadamay tayong dalawa niyan. Buti lang si Pao, hindi madamay. Oh. Mata, matangkad siya si Pao.
Ay, kaya mataas yan si Pao.
Di ba?
Oh.
Oh. Huwag, huwag ka <laughs>
Tabunan mo, Bunso. Yan.
mm. Yeah. Hindi pa nga nagsimula pero nag-umpisa ka na.
Ano may muga bro?
Wala mo lagi dito Black Ghost. Ay. <laughs>
No, nagiging black ghost yan si Bunso. Paano? Ang gagwapo yan, Bunso.
Magkapalit na siya.
Oh. Oh.
Ya, di ba? Di ba? Di ba?
Ha?
Di ba, Bunso?
Oh, ang laya, ang laya sa ang kagwapuhan. Oh, tingnan mo.
Hmm.
Idikit natin yung kamera.
Bunso. Itong giatuan na to kanina ba?
Tingnan natin mo.
Ingon nimo nga gidalan kang Igoy. Wala lagi dito. Layo po na to eh.
Gi balhin na siguro nila.
Oh.
Di ba nadungog na to kanina katong niaging mga bandido.
Oh.
Dalhon nila sa balay ni Igoy. Mao to padulong ta karon.
Wala lagi dito basigi.
Mao ba itong nadungog na to kanina no? Mao to nagdali ta.
Basigi nakahiring siguro sa tuwa no.
Ha?
Sige nakahiring guro ba nga kita.
Kahiring dito. Hmm. Mao to ningon sila nga basig yati ra ta to ba. Pero testingan to atong balay ni Igoy karon.
Ito na to.
Oh, pwede.
Kay wa ta kabalo ba basig dito gidala gyud tinuod. Kay wala man dito. Layo po dato eh.
Gabihan na tayo mabuto dito.
Ilan bahala gabi na.
Dikit na.
Ano naman iniisip mo? Parang nakakangiti ka naman.
May kuan bro, may ano.
Ha?
May pansukat ang kahoy.
Sukat ba? Sukat mo daw.
Susuka, oh.
Kasya ba?
Susukatin naman na ngayon ni ano, Buster. Mahilig magsukat-sukat to si Buster eh. Tingnan mo. Oh, ano yung ginawa niya. Ano yan? Ilang ilang ano ba yan?
Magkano?
Ilang pulgada ba yan? Ha?
Wa.
Sobra kapin?
Kuan?
Parang sobra kapin ah.
fourteen.
Ha? Muso.
fourteen, fourteen.
Muso na. Oh. Oh.
fourteen inches.
fourteen? Eh sa'yo, sa'yo, sukatin mo naman sa'yo dito. <laughs> Eh, wala isali mo naman yan.
Taas ka basta.
fourteen inches rin.
sixteen.
sixteen? Mas wala pa ka talaga konti.
Pandaraya tong tao na to, fourteen inches rin.
Alangi, ang liit-liit naman.
Para mawala ang problema natin kung kasama to Buster.
Oh. Mawala na yung problema niya.
Uh.
Gaano kalaki yung problema mo, Bunso?
Di, sabi ni Bunso mga
Lala.
Uy, uy, oh, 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 putik.
idol.
Sa sa mga bakos.
Mga idol, sabi ni Bunso at ni Black Ghost, mawawala daw yung problema nila kung kami, kung ako ang kasama nila.
Hmm.
Pero mapalitan ng galit. <laughs> Utang na huwag kang tumabi rito.
Putik kamay.
Parang sa likod ba?
Ha?
Oh, ako naman magsukat.
Ngayon na na. Sure, sure.
Wala yan. Oh?
sixteen.
Hmm? Hmm?
Six.
Six.
Seven. <laughs>
Six rin.
Diba?
Oh, oh.
five. five, four.
<laughs> Ha?
Pila?
Asa tong six? Murag nawala ang six rin ba? Napadungor naman sa five ni.
five na?
Five na lang. Gibagong ko na, gibagong pa niya, gibagong.
Di, si Bunso noon daw, sabi niya, tinamaan daw siya dito sa likod.
Oh. Tapos,
Tumalab pero hindi, hindi.
Lumusot daw yung bala. Tumalab yung bala ba?
oh, lumusot. Saan lumusot?
Lumusot, pero dito sa tiyan. Di na Bunso, tingnan natin Bunso. Yung pakita mo sa mga viewers ba na may tama talaga.
May tama? Yung
Dito,
Di na!
malaki, malaki tama?
dito, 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 sa likod, dito sa likod.
Malaki? Malaki ba?
Di sa harap ba?
Ah, sa likod.
Di, di.
Para, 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 para mananiwala sila.
Pero
Nakita na sa likod.
Iba yan sa likod?
lumusot sa sa
Tingnan mo.
Di sa likod, sa likod.
<laughs> Sa likod.
Ay, sa, sa harap, sa harap.
sa harap.
Pero, pero, pero.
Ito. Oo, ano ba? Ay! Lumapos. <laughs> Ano 'yun?
<laughs> Tumama siya pero <laughs> hindi siya lumapos.
Ha? Hindi mo na <laughs> sa patingin
Hindi, parang hu, parang huli, no?
Ulin parang
na ulit. Patingin.
Parang hulin, yan no, mga idol.
Ayun nga oh. Lah.
Parang hulin.
Ulo niyo.
Ah, siguro yan yung agimat mo, no?
Hmm.
Yun yung nagdala kay Bunso ng swerte niya. Yung yung mato niya, yun yung mato niya eh.
Hmm.
Laging sinusukat oh. Kala siguro mataas.
Baka.
Wala.
Hmm.
<laughs> Yun lang sa. Huwag kang magsukat ng sukat.
Tam, tama ila to.
Baka yung, alam mo yung laging sinusukat.
Three little monkey gid. <laughs> Tridahan.
Hey.
Three little monkey.
Alam mo yung sinusukat, papunta sementeryo lang.
Oh.
Yung laging sinu- nagsusukat. Laka.
Pila Black Ghost five o one?
Three na lang gid yan. Miski five pero sige three na lang yun.
Eh. Nandamay pa kayo.
Kapaw na natin, kapaw. Sibit.
Patid si ano ba? Di maitim lang si Black, si Black, si Black si Bunso. <laughs> Si Bunso.
Manyak na sila.
Moreno ni Bunso.
Hmm.
Yan, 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 yan na.
Cute si ano no? Cute no?
Black Ghost.
Oh, kakit.
Black Ghost.
Bunso no?
Bunso, oh.
Black.
Oh, tingnan mo. Hindi lang na ano yung Maxipil ba, parang kalahati rin na, na pan niya sa
Go, go bro.
Na naubusan ako na Maxipil noon.
Maxipil niya. No.
Gabi.
Hindi hindi lang na buo ba? Kaya kung oh.
Di cute si cute si ano eh. Oh.
Ang cute bunso, oh.
Cute na cute oh, sarap sampalin.
Subukan mo sampalin, patayan tayo.
Utang.
<laughs>
Buti ka, wala akong baril dito. Di, Bunso, huwag ka nang magbigti.
Oh.
Damay yung tawanan.
Tingnan, tingnan sa Black Ghost, oh.
Yung ganyan ng itali mo sa liig para
Ito?
Di, kailangan talaga, bro, kailangan talaga bantayan to, bro.
diretso putol ba? Oh.
Dahil mag, mag, makita.
Kita kabalo mo kalit ba?
No, kago.
Mutukar yung kuan.
Sumni.
Ito.
Pisti saba, kita ko.
Tunggu na pa.
May siyagit niya.
Nandun. Tay.
Ito siyagit niya. Ada Petron. Hmm?
Kalaban mo.
Ito sa ano?
Taas mas taas.
Ang bago na nila. Medyo ipit ani ba?
Sapa.
Oh. Ganito ang gawin natin. Kung mapagaligiran tayo ng kalaban na sobrang dami talaga, kailangan maging handa tayo. Kung wala na tayong matakbuhan, wala, tablahin na natin sila.
Mm.
Tablahan lang.
Hmm. Pindutin mo na yung nuklear.
Hmm.
Sabugin mo naman.
Huwag naman, <laughs> madam, madam. Pati kayo madamay.
Yung buton.
<laughs> Pag binunot ng pina to, pati kayo madadamay.
Bahala na, basta hindi tayo mapatay nila.
Patay pero hindi, hindi, hindi.
Ano yung hingi? Langya, tara.
Lala.
Lah, putik.
May sumigaw na naman dyan sa taas.
Ano yun? Kanina ba?
Ano sabi mo? Hihihi.
<laughs>
Hihihi daw.
Uli, ang dami kidat, hindi na.
Ay mga idol, ah, seryoso na kami mga idol.
Tagi tingog bay.
Lagi.
Gani.
Sa taas bay, sa taas. Murag sa balay man ni Igoy dapit. Uy, tura.
Ito.
Rak ba rak? Rak, rak. Rak.
Pa, nandyan si manager siguro.
Ang malaking boses no. Patutok na yan ah.
Dili ka to si Black Ghost. Ay, si Black Ghost.
Dahil Black Ghost oh.
Da. Yung muota gini bro. Pati ketawa niyo.
Di ba Big Boss ba Big Boss? Black Ghost. Buang naman ni bay, puro Black Ghost.
Ano mao, mao ni gini mao.
Tata tata.
Seriusan tayo.
Dito ta bay. Diri man to agihon man to no.
Seriusan mandrang.
So padulong sa kuan ba?
Ah, dire.
Balay ni Igoy ba? Lala Oh!
Gago! Ano? Uy!
Sabi Black Ghost.
Saan to?
Ayo, Pau! Sama si Pau.
Tarantado. Yeah.
<laughs> Sama si Pau nga.
Walang iya ka. Walang iya to si Black Ghost ngayon, papatayin ako nitong hayop na to.
Si Pau mo siya. Yan nahuli oh.
Bukan Black Ghost.
Tingnan.
Kulitan na.
<laughs> Hinawakan kasi ni Pau. Tapos tingnan mo.
Wala mga idol.
Kapit bay.
<laughs> Wag, wag mong patyin.
Patayin ako ni Bun ni Bunso Idol ni Black Ghost.
Pat patay si Pau.
Walang iya to bay.
Naway si Pau.
Bukan Black Ghost bay.
Sabi ni Pau, oo, oh, wa na, tumawa na sa <laughs> ulo ni Master. <laughs>
Walang iya, mab mabihag to, hindi ko to sagipin.
Jipin.
Walang iya.
Damay.
Ulo ko bay. Ito bagoktok.
Hindi mamatay sa barilan, mamatay sa.
Ay, dia bay.
<clears throat> Black Ghost.
Taas ba.
Lah.
Lah.
Na. Ay.
Alas na sila lagi.
Na, nakamot. Pitang katawan mo na ito kaniya ba?
Dunggan ta bay.
Iya tingnan gitu bay.
Ganda. Napa mo kita gud, nawa lagi.
Black Ghost mo ba saba kayo katawa.
Kamu, kamu una-una ba? Kamu nag-una-una. Kamu nag-una-una ba?
Igo pa mo kahoy no.
Hindi gabok niya.
Tara bro, baba tayo bay bro.
Wala ko sila yung taguan ro. Oh, sobrang sobrang dilim na. Parang malapit na mahapon.
Ano mo ganan? Adi na.
Dili lagi na sa pikas.
Ha?
Mas pikas. Ubos ubos ka masugod.
Pitas.
Pikas.
Si Pitas. Kagong liit ng paa pero bilis tumakbo. Ay, tumakbo.
Ayusin mo pagsalita niyo.
Tumalon pala.
Bro, liit-liit lang pa pero ang lakas tumalon. Nangiya parang baki ito ah. Diyan, subukan, subukan mo tumalon.
Ikaw nga, kita lang nga. Oh, ikaw rin, ang lakas mo tumalon.
Sige, ikaw daw.
<laughs>
Talon, talon, talon. Talon daw.
Parang bullfrog.
Ikaw, ikaw. Ikaw, slide.
Kalaban.
Seryoso na tabay.
Tama na. Tama na yung tawa.
Sa ating viewers ay tama na yun.
Tama na yung tawa.
Tama para walang kuan ni bunso depress.
Hindi sinadya namin yun mga idol para si Bunso ba hindi malungkot. Dahil lungkot pa ng muka, malungkot pa.
Shh. Uy, dandan.
Uy.
Nag-una-una mo.
Dandan lang, dandan lang.
Uy.
Sundagan na pala ba?
Ay, walang problema yan. Madilim na ngayon.
Ha?
Hindi basta-basta makita si Bunso dahil maitim.
Hmm.
Ay, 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 baba diri, balik, balik.
Uy, nag-una-una mo da.
Balik diri, balik diri, baba, moy. Moy.
Sapa ba? Tama na ang tawa na ba? Di ba narinig tayo kanina yung nag-usap tayo? Oh, may kalaban yan. May kalaban ba?
Di balik, di balik. Balik, di babalik.
Balik na ba kay naikalaban di ako?
Isa, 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 isa tabangan ang kalaban.
Laban lagi to.
Tabangan daw yung blakos.
Si tabangan.
Ang kalaban.
Ayaw, uy, buang. Tabangan nga patyon tana. Baba diri, baba. Ay, sagsaka diretso magmasid sa ta. Yung ta kabalo dia.
Tanawa sa ba? Basig, naka, naka-ready na yung mga kalaban dia.
Isa ra tong tingog pero daghan kay na sila dia.
Daghan na kayo.
Ay piyansa kay basig naa sila dia, daghan sila. Asa ka stick boy no?
Asa ka stick biron. Inaan na naamon tong kala. Basig tong mga tingog di kaniya basig na stick boy dia.
Ilan na ron. Ug na stick boy. Nga naa si boss.
Ha?
Tuo to ang to si Apong to sa kon. Sa balay ni manager.
Aon sa?
Apong.
Ano man?
Mo mo tamong kuan. Ipadala dito.
Dul diri kamay so, di ka makitaan so.
Bukod kita di kay kabulilang ko.
Dikit ka na konti dito.
Makiton, makiton, makitaan ka ba? Dili, dili, dili. Ayo dia.
Ikaw yung guide namin tapos
Si ata ang guya niyo.
Saging.
Go. No.
Iya po.
<laughs>
Kago ni upaw. <laughs>
Ops ta bro. Eh, wasit ta kadali.
Sige, up muna kami mga idol.
Ada sa taas oh, kumpiyansa niya.
Up muna kami.
Okay mga idol, masid muna kami.
Mas.